Ayaw. Lobat pa yata battery. Palitin na pag ganyan. Wala oh. Buwan natin i-kick. Yun, nagkakailaw. Yun. Mandar. Kaso palitin na yung battery, hindi natatagal na isang araw to. Ay nako, nandito pa naman tayo sa may ano, Farmers Gateway. Pag ganyan, hindi natatagal yan yung mga ganyang battery. Hindi natatagal na mga isang araw to. Bilan natin ng battery bago pa tayo matirikan. Ah, kainis oh. Pagitna pa tayo ng biyahe oh. Mga pag pinatay natin, mawawala ilaw niya oh. Oh, hindi na nagkakarga. Oh. Hindi na siya nagkakarga. Sira na talaga. Yung battery pasira na. Ayan oh, gumagana kapag kakik ko. Diba? Pero pag pinatay, wala nang ilaw sa dashboard. Ibig sabihin, sira na talaga battery. Ay, nako, kalayo pa naman natin. Pa tayo sa may gateway. May farmers. Wow. Ay, nako. Sira pa. So, ayun mga guys. Yung battery natin kahapon. Pumunta tayo sa may Yuasa Outlet sa Quezon City. Bali, ito yun, no, yung dati natin battery. Yan. Pina-charge ko siya doon mismo sa Yuasa Outlet, kaso ganun pa rin, hindi nagkarga. Ibig sabihin sira na. Sira na daw talaga.
Kaya bumili naman ako sa, sa kasa ko to binili. Battery na to. Bumili na ako mismo sa Yuasa din kahapon kung saan ako nagpa-charge sa may Yuasa outlet. Itong ano nila, ito yung box oh, yung luma. Bali nagkakahalaga rin siya guys ng ano, one five fifty, ano. Yan, di ba? September nine. Takpan ko lang yung pangalan ko guys, tsaka yung number. Mahal din guys, no? Pero ito nabili kong bago, original. Pag ganun talaga sira sa battery guys, pagka bumigay na ng ganun, halimbawa, di ba? Pagka andar mo, tapos pinatay mo susi, oh, wala nang ilaw sa dashboard. Wala nang ilaw dun sa dashboard. Tapos pag titry mo i-kick, kung kaya pa ng kickstart, pag ganun, pwede pa naman. Kasi yung sa akin kahapon, kickstart ko siya ng kickstart, mga panlimang kickstart siguro. Tsaka ko siya na pa-start. Tsaka ko siya na pa-start. Tapos yun, pag pinatay ko na naman siya, under siya, tatakbo ako. Kaso pag magpa-park ako, hinto ako, tapos i-start ko na naman. Wala na naman, wala na naman kuryente, hindi niya na naman kaya. Wala rin push start kasi nga wala nang kuryente, hindi na umiilaw doon sa dashboard. Kaya pag ganun yung battery ko is pa dead bat na talaga yon. Meron yung minsan na kahit ka tumatakbo kasi hindi na nagkakarga yun eh. Pag tumatakbo ka, pwede ka madisgrasya doon pag patakbo ka. Pwede kang mamatayan, madisgrasya, ano ba yan? Bigla kasi bumusina eh. Pwede ka mamatayan, tapos hatakin mo na yon, yung talagang kahit na i-kickstart mo, hindi mo hindi na kaya ng kickstart yun. Yun yung mga possible na sira niya. Tapos yung ilaw dun sa, da- sa dashboard, nagbi-blink na nagbi-blink kapag uh, in-accelerator mo siya, nagpipermis yung ilaw niya. Pero pag hindi mo siya in-accelerator, naka-permis lang, naka-andar lang siya, magbi-blink na nagbi-blink yung ilaw niya sa dashboard, parang papatay, papatay na siya. Palobat ba, palobat. Yun yung mga tendency niya na malalaman mo na pasira na yung battery. Pero bago mangyari yan, mga umaga pa lang, pagising niyo, magugulat kayo. Pag in-start mo sa kahapon lang, maganda na, gumagana pa yung push start. Kung pag matagal na siyang umaandar, di ba? Maghapon mong pinagamit yung motor. Tapos, nung ano, pagdating mo, kinabag, pinark mo, kinagabihan, pinark mo kinagabihan. Tapos, nung umaga, i-start mo, ganun na yung mangyari. Wala nang ilaw dun sa dashboard, di ba? Pag wala nang ilaw dun sa dashboard, try mo i-kick mga hanggang lima, limang beses, walo. Pagka napapansin mo pag kinikick mo, umiilaw dun sa dashboard, ibig sabihin may possible pa siya mag-start at saka battery talaga yung problema nun pag ganun. So, ganun, napabili tayo tuloy ng maaga, di ba? Kaya pala Yuasa yung binibili ko guys kasi mas gusto ko to, tumatagal ng two years, two years to three years.
Lalo yung mga gawa ng Indonesia, Jakarta. Grabe yun, tumatagal talaga yun. Oh, ganun lang yung guys. Pag alam niyo yung battery, palitin na, palitan nyo na. Huwag nyo nang antayin na. Matirikan pa kayo. Doble bayad. Pahatak ka, babayad ka pa, tapos ganun din, bibili ka rin naman. Tsaka iwasan nyo bumili ng mga murahing baterya, yung mga nagkakahalaga sa Lazada ng mga three fifty. Kahit sabihin mo, ito kasi four liters to, four L to, four L. Yung battery ng Honda Beat, di ba? Pag iwasan nyo bumili ng mga mumurahing battery kasi yung mga mumurahing battery, pumuputok yan. Lumulobo, tapos minsan may tendency na pumutok yan. Tapol pa yung paa mo, maaksidente ka pa. Oh, so yun lang mga guys. Maraming salamat. Sana na natutunan kayo. Kung bago pa lang kayo sa channel ko mga guys, pa-suporta naman ang munting channel ko, pa-subscribe at saka pa-like, pa-share na rin ang video mga guys. Tsaka pa-tap ng notification bell para lagi ka updated sa aking YouTube channel na mga i-upload ko pang videos na darating. Thank you na marami mga guys. Ito lang muna yung maibabahagi ko sa inyo ngayon.